Kanunay gayud nga mabahaan kining usa ka eskwelahan sa lungsod sa Gandara, Samar nga nahimutang haduol sa suba. Maong aduna sila'y panawagan sa kagamhanan. Ani ang report ni Nico Sereno.
Naghakot sa pipila ka mga importanteng butang, lakip na appliances kining mga tawo nga naabtan namo niadtong Domingo sa hapon. Didto kini sa Tagnao Elementary School sa lungsod sa Gandara, Samar. Epekto ni Bagyong Uwan, gilunupan ang eskwelahan. Tungod sa iyang lokasyon nga anaara sa likod ang Gandara River, dali ra gyud kunong mabahaan ang ilang eskwelahan, lakip ng pipila ka mga balay tupad niini. Matod sa teacher nga nahinabi namo, kung maghinangat ang daotang panahon o bagyo, maniguro na lang sila og elevate sa ilang mga butang aron dili mabasa. Pero usahay gyud kuno makalitan sila pananglit gabii mubundak ang kusog kaayo nga uwan nga di sila makaandam.
Every time na malakas ang ulan, lumalaki yung tubig. Yung mga books, ini-elevate namin. Pero kagaya ngayon, yung, kasi yung apo ko lang, inutusan ko pag ano ng printer, yung nilagyan pala ay parang bulok na bumagsak. Wala na yung printer, nahulog.
Kung grabe pa kuno ang uwan o daotang panahon, usahay halos tagadughan o mutupong sa pultahan ang tubig.
Kung bukas, hindi na, kung mamaya hindi na umulan, bukas ng hapon, medyo ano na. Pero, pero kung dahil high tide ngayon, parang ba, pag umulan pa, lalaki pa yung tubig.
Nang hinaot sila, matukuran og two-story building, mapahimuslan ug masiguro ang mga kagamitan sa ilang eskwelahan nga dili mabahaan. Sa pikas bahin taliwa sa mga environmental challenges nga nasinati karon dili lang sa Leyte apan sa ubang bahin sa nasod, nanawagan kining mga cause-oriented groups ug konkretong aksyon gikan sa gobyerno sa mga isyu sa environment. Atol sa anibersaryo sa pag-igo sa Bagyong Yolanda, nagpahigayon sila og forum, nagtuki sa lain-laing isyu ug hagit karon sa kalikupan.
Naalala ko kasi yung Yolanda, no? Kasi experience ko kasi siya. Nga hindi natin na-experience si Yolanda ulit dito sa Tacloban ngayon. Pero na-experience siya ng iba't ibang lugar, lalo na sa Cebu. Nakikita ko yung itsura ng Yolanda nung, nung time na yun sa Cebu. So ngayon parang sabi ko, wala, wala talagang pagbabago. At
Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.